Ni Dennis Padilla yung pagiging ama niya. Pero yung mga blessing naman na dumating sa inyo, si Lord naman yung nagbalik sa inyo ng mga biyayang pagpapala na kung ano mang meron kayo. So, lesson in life. So, alam nyo, isang idlap pwedeng mawala ang kasikatan, isang idlap pwedeng mawala ang kayamanan. Welcome po ulit sa aking channel. Lyn Malachi po, Simplify Happiness, simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for today. Isang magandang buhay po sa ating lahat. Ano nga ba yan ating pagsasaluhan o pagkukwentuhan sa araw na ito? So ayan, kagabi, galing po ako trabaho. So napanood ko po yung interview ni Mr. Ogie Diaz kay Dennis Padilla. So alam nyo yun, paiyak ako at nararamdaman ko yung feeling ni Mr. Dennis Padilla. So yan, pasensya na kayo sa ating ano ha, mayroong maingay kasi may nagpapagawa po dito ng bahay. So yun nga, itong buong ano na to, halos araw-araw yan, napapag-usapan yung nangyari sa kasalan ng Barretto at Lorenzo. Kumbaga, yun nga, in-expect ni Dennis Padilla na siya maghahatid. So, halo-halo kasi ang reaksyon ng mga tao, guys. Merong nag-aano kay, kumbaga may nambabash kay Dennis at and then kay Claudia. So, yun, kay Claudia. So, kasi nga, in-expect ni Mr. Dennis Padilla na siya ang maghahatid. So, sa altar. Isa siya, kasama siya sa maghahatid. So, before kasi, nung napanood ko yun, wala pa kasing ano, kumbaga, may nilabas nga na statement or after ng wedding, may pinost si Dennis Padilla at ang sabi niya, yun, nabudol siya. So, father of the bride, naging visitor. So, syempre parang ako rin, hindi ako nagandahan sa gano'n na bakit pa siya nag-post ng gano'n, and the term na ginamit niya is budol. So, deleted naman na yon. So, nung napakinggan ko yung kanyang mensahe, doon sa sinabi niya doon sa voice call niya kay Ogie Diaz is naintindihan ko siya. So, before pala the wedding, meron pala silang ano, nag-meet up sila ng kanyang mga anak, and ang sabi niya nga, it was a reunion of love. Pero, hindi niya pinost agad yon, hindi niya pinakita yung picture nila. So, nandun pa rin yung ano, kasama yung nanay niya. So, excited siya at nag-reach out yung mga anak niya sa kanya na tinawagan nga siya. So, Before the wedding, 2 days before the wedding, pinost niya yung picture na yon na kasama niya yung mga anak niya. So, syempre, ama yun, natutuwa siya na after ng ano, kahit na ano man yung naging pagkakamali niya, naging okay na sila. So, ganun pala yung inaasahan niya. And then, ayun, nanghihingi siya ng invitation, kopya ng invitation, so para makita niya yung program ng wedding. So walang ano, parang pinadala niya yata siya sa email lang, ganun lang. So follow the program, sabi ganun. Sabi lang sa kanyang ganun. And then, the day ng wedding, parang maaga, tumawag yata si Claudia na umiiyak. So sabi niya, bakit? So sabi, baka hindi na matuloy yung kasal, sabi niya, kasi parang hindi nag-e-effort yung kanyang magiging mister. Sabi ni Claudia, parang walang effort sa ano ni Baste na sa kanilang ano sa wedding. So yun nga, sabi hindi matutuloy. So sabi niya na ni Dennis Padilla, so okay lang yan. So anak, huwag kang umiyak, move on, ganyan. Kumbaga in-advise niya. So akala niya magiging okay na siya. Okay na yun. Okay na yung ano nilang mag-aama nga. So ang nangyari, parang tumawag uli si Julia na ayun nga, matutuloy na yung kasal. So siya naman nagkukumahog si Mr. Dennis Padilla para mag-prepared kasi nga nagulat siya kung ganun nga ang nangyari. Do matutuloy. And then yung nanay niya, siya syempre isasama niya, sinundo niya pa dito sa may Caloocan. So yung kapatid niya, tinawagan niya, kapatid ni Dennis. So para ano, yun nga, makapunta sila doon sa kasal. So sila yung kauna-unahang dumating doon. So yung mga picture pala nakikita, mga picture na nakikita na pinost ni ano nung kapatid ni Dennis Padilla is before the ano yung wedding. Yung ano na yun, yung mga picture na yun. Kaya wala pang tao doon, maaga pa, nagugutom sila kasi nga aga nilang dumating. Sabi ng kapatid niya, kuya, ang aga naman natin dito, ba't ang ano? Siyempre excited. Sabi niya, ikaw nga eh, wala ka pang anak na kinakasal. Ako first time ko to na may anak na ikakasal. So the father is so excited, excited siya. So, ang ano nga, kumain sila dun sa isang ano, store. Sa parang kumain muna sila doon, bumili sila ng food, and then yung mother niya nga is 82 years old, 80 years old na, ay naiinitan, kaya sa kotse sila kumain na lang sa sasakyan. So, dumating na pa isa-isa, dumating hanggang sa dumami na yung tao. So, nakita niya na naglalakad na si Cloud doon sa ano, sa aisles, and then wala na talaga, sabi niya hindi na siya maghahatid. So sana ako yung kung ano ako yung ano doon. So ano ba lesson dito? What is the lesson? So sana ang ginawa na lang, kung talagang hindi type na dalawa silang maghahatid doon sa altar, hinati na lang yung aisles, di ba? Halimbawa, the whole aisles, then yung half maglalakad si Julia, then yung 1/4 maglalakad si Dennis at yung Si Clau. And then after yung 1/4 uli, doon na si Mami Marge na ang mag-aano, the last na maghahatid doon. So sana hinati-hati na lang yun para hindi naging ano. So maraming nagbabash kay Dennis na eh, hindi ka naman nagpakaano eh, tatay, hindi ka naman nagpaganyan. Pero kasi nag-reach out naman yung mga bata. Sabi niya nga sana hindi na lang siya in-invite or hindi na lang siya inano, mas matatanggap niya pa yun. Eh, pero kasi nandoon. At ang isa sa talagang ang umano sa akin, pumukaw sa akin is yung wala palang lumapit sa kanya doon sa simbahan, doon sa magkakapatid, ni isa walang lumapit. Siya pa yung nag-aas kung saan siya uupo. Doon sabi nga, doon sa tabi na lang ng mga ninong, iba't doon siya mauupo, hindi naman siya ninong. So wala doon, kinausap niya yung ano, yung coordinator. Ang sabi ng coordinator, follow the program na lang daw po. And then nung aalis na siya, nag-decide na lang sila na umalis na magkakapatid, and then yung nanay ni Dennis Padilla, inabot niya yung regalo, pakibigay mo na lang ito eh, kay Clau. And then, aalis na sila. Hinabol siya ng coordinator, guys, at gusto raw ni Clau na magpa-picture. So, sana nagpa-picture doon, and then isinama din yung kapatid, and then yung lola, kasi nga nag-effort naman. So, decided na lang sila Dennis na umalis na. So, yun. At sabi nga ni Dennis, okay, natanggap niya na, dinelete niya na yung ano, hindi na siya magre-reach out dun sa kanyang mga anak. Siyempre, nasaktan yun. Although, yun nga siguro dun, kasi sana, kasi tumawag naman pala si Dennis, tinawagan niya, nagtatanong siya kung bakit gano'n na nangyari. Wala nang sumasagot sa kanyang mga anak. So, yun. Even, Claudine Barretto is asking Marjorie na kung pwede siya umattend. Wala. Binlock siya sa Viber ata, tinawagan. So, yun yung ano, guys. At, ang ano ni Dennis, tanggap niya na na hindi na talaga sila magiging okay na mag-aama. So, ang sabi ni Dennis, sa burol ko na lang kayo pumunta. Pag namatay na ako, at mag-donate na lang kayo ng pambili ng biskwit. Alam niyo, naramdaman ko doon si Dennis kasi lahat naman tayo, hindi tayo perfect. Walang perfect na marriage. Walang perfect na tao. So nagkasala, humihingi na siya naman ilang beses at na, ano naman sa social media, nakikita yung paghingi niya ng tawad. At kumbaga, sa dami naman ng ano ba lesson in ano dito life? Sa dami naman ng blessing na dumating sa inyong magkakapatid, kung hindi man ano, nagampanan ni Dennis Padilla yung pagiging ama niya, pero yung mga blessing naman na dumating sa inyo, si Lord naman yung nagbalik sa inyo ng mga biyayang pagpapala na kung ano mang meron kayo. So, lesson in life. So, Alam nyo, isang idlap pwedeng mawala ang kasikatan, isang idlap pwedeng mawala ang kayamanan, isang idlap pwedeng mawala lahat-lahat ng meron ka. Pero yung pagmamahal at pagpapatawad, yung pagiging magpakumbaba, yan yung dapat dinadala natin kahit saan. Saan. Pwede na, yan talaga yung dapat na babaunin natin. Yung pagmamahal, pagpapatawad, pagpakumbaba, and then tingnan natin yung mga blessing na meron tayo. So yun, sabi ni Dennis Padilla, mag-donate na lang daw kayo ng biscuit sa kanya. So yun, napakasakit, napakasakit ng nangyari kay Mr. Dennis Padilla. Even na hindi siya naging perfect father, hindi siya naging ano, eh dapat yung moment na yun, sabi niya nga, hindi na maibabalik yun eh. So wala na. So yun, at hoping na yung sana ang mag-reach out na lang kayo magkakapatid. At pakumbaba, wala na masama. Ang pride kasi ano eh, minsan kinakain tayo ng pride. Alam niyo yung pride? Kaya dapat sa ano yan eh, sa washing machine na lang gamitin, panlaban ng damit, di ba? <laughs> So yun lang guys. At hoping na yung ating mga pamilya ay maging okay. At walang perfect na tao sa mundong ibabaw. So yan, God bless everyone. Magandang buhay.